Wala bang may palusot?
Pigil na pigil kayo sa mga words natin, guys.
Kasi dati sina Jason Gainza, nahuli talaga yon, nakunan talaga sila, ginawa nila.
Nahuli. Hmm.
Oo.
Sina Gerald binigyan ng
So,
Siguro sa
basketball.
oo, sina Gerald.
amin ano, mahilig din talaga kami mag-workout, doon lang namin nilalabas.
So, workout na lang?
Oo. So kita niyo na yung mga lagi nag-workout. Siguro yun yung ano, yun talaga yung, yun lang yung sikreto na pampatanggal ng stress.
Oo. Yun pala sekreto.
<laughs>
Kasi yung iba daw nagpaalam daw na magkaroon ng pass or something.
Ah, yun na lang.
Yung episode nila Gerald ba yun na
Oo.
May basketball.
season? Oo.
Binigyan sila ng basketball para ma-divert sila.
Siguro wala naman pong nangyari sa amin nagpaalam, ganun. Siguro, hindi ko po alam sa kanila kung wala akong, oo.
Ah, wala kang may nalaman. Yung mga nalasing kayo, di ba? Oo.
Oo nga, may inuman doon na part.
Oo.
So marami doon na hindi inere, no?
Eh, ang mga gaganda pa ng mga kasama niyo, di ba?
<laughs>
<laughs>
Maraming secrets doon na hindi inere.
Siguro ano, sa takdang panahon. <laughs>
Malalaman din, oo. Oo.